Ayan mga idol, magandang gabi. Peace yo. For today's update sa ating challenge mga idol, ay tayo ulit ang magtitinda. At tapos na yung oras ng ating tagatinda mga idol. So andito ulit tayo sa pwesto. So ayan mga idol, kung napanood nyo yung ating unang video, dahil nag-start na tayo ng challenge natin ng 100K, Project 100K. Ayan, so mukhang malayo pa sa katotohanan mga idol, pero darating din tayo dyan mga idol dahil tayo ay hindi sumusuko mga idol. Dito mga idol, nag-inventory rin tayo para kita natin yung mga nabenta at yung hindi nabenta. Ito yung mga idol, yung ating siomai at yung nakapack na toppings natin sa pares at mami. So ayan, kailangan natin to mga idol. Yo, peace yo mga idol, nakauwi na rin tayo dito sa bahay at ngayon mag-update tayo ngayon. So ang ating pinagbentahan ngayong araw mga idol ay nasa 1.6 mga idol. Yun lang po ang ating pinagbentahan sa unang araw natin na challenge, mga 100K project natin mga idol. So peace yo. Talagang ganon, no? Hindi araw-araw Christmas sa business mga idol. Sa business talaga hindi araw-araw Christmas. Ganon po talaga ang business mga idol. May mga araw na matumal, may mga araw na meron tayong netong-neto mga idol. So yun, so hindi natin naiwasan. Namimiss nating ulam mga idol ay mag-ulam tayo ng tuyo. Ayan o mga idol. Ayan mga idol, no? Dahil ganun lang ang benta natin mga idol, ang ulam natin ay pambansang ulam ay tuyo mga idol. Masarap to, masarap. The best yan mga idol. At maulan ang panahon. The best ito sabay kape mga idol. So yun mga idol, tapos na tayong kumain. Update tayo sa ating day 1 ng 100K project natin, no? Challenge. Kina-challenge talaga natin yan mga idol. At kayang-kaya natin, walang imposible talaga mga idol kapag tayo magtsatsaga, magsisipag, no? Sipagan lang natin sa buhay mga idol para sa ating pamilya mga idol. Peace yo. So ayan sa quiet. That is
Why?
Talking. Yan, kasama natin yung ating poging-poging anak na si Lloyd Sian, mga idol. Peace, yo. So, ayan, mga idol, payo ko lang sa mga tatay na katulad ko. At may pangarap. Ayan, sabay-sabay tayong umangat sa buhay, mga idol. Tiyagaan lang natin. At wag na wag tayo makakalimot sa Panginoon. Ayan. At ingat palagi, mga idol. Peace, yo.